Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Aabot ng 136 million pesos na halaga ng shabu ang nakumpiska sa anti-drug operations sa Tambo, Parañaque City. Nakumpiska sa joint operations ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, Parañaque City Police ang nasa 20 kilo ng shabu. Inaresto rin sa operasyon ng dalawang drug suspect na kinilalang sina Mark Joseph Cortez, 36 years old, isang Jacqueline Espinosa, 37 years old, habang tinutugis ang isa pang kasamahan ng mga ito na isang Marion King John Cortez. Na-recover din ng operatiba ang isang baril, weighing scale at ang ginamit na buy-bust money. Dahil sa ilang araw na pag-ulan, binaha ang mga residente ng Santo Niño Village sa Barangay Banilad, Cebu City. Kinailangang ilikas ang maraming residente mula sa kanilang tahanan dahil sa hanggang baywang na lalim na pagbaha habang umaabot ang hanggang dibdib ang tubig sa ibang mga lugar. Nagtulungan ang mga miyembro ng Philippine National Police o PNP at Bureau of Fire Protection o BFP sa pag-rescue sa mga residente. Samantala, ibinahagi ng isang netizen ang video kung saan kitang-kita ang pagguho ng isang bahay sa Barangay Talamban, Cebu City dahil pa rin sa walang tigil na pag-ulan na naranasan sa kanilang lugar. Patuloy ang search operations sa pinangyarihan ng pinakamalalang pagbaha sa Derna, Libya. Umakyat sa higit 5,000 ang bilang ng nasawi habang nasa 10,000 pa ang nawawala. Makikita pa rin ang bakas ng trahedya dahil sa mga nasirang bahay at gusali at may nakakalat pang mga bangkay matapos malunod sa pagbaha na umabot ng 7 talampakan. Dalawang dams ang nasira dahil sa pag-apaw ng tubig kasunod ng malakas na pag-ulang dulot ng bagyong nanalasa sa bansa noong linggo. Patay ang mahigit sa 50 katao nang masunog ang isang apartment building sa Hanoi, Vietnam. Ayon sa Hanoi Police, bandang hating gabi araw ng Martes nang sumiklab ang sunog sa parking floor ng 10-story building na itinuturing na pinakamalalang trahedya na naranasan ng lungsod sa loob ng 20 taon. Kabilang sa nasawi ang tatlong bata na pawang na-trap sa nagliliyab na gusali. Dahil sa trahedya, inaresto ang may-ari ng gusali at kakasuhan ng paglabag sa fire prevention regulations. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.